Yan, ngayong araw nga guys, samahan nyo ako mag-ikot-ikot, maghanap tayo ng pera, panggastos natin maghapon. Dito nga guys, may nakita na akong prospect at ialok natin. Ito nga guys, hapon na tayo, pauwi na rin. Dito nga guys, namangha nga ako sa daan, kaya binidyohan ko na. Ang ganda siguro guys pag buong Pilipinas may ilaw sa daan. Yung maliwanag pa lang guys, napakaganda na. Mas lalo na siguro guys kapag paggabi. Ito nga guys pala yung daan ng Pacamiling to Bayambang, Pangasinan. Shoutout sa mga taga Pangasinan dyan. Pagka-uwi ko nga guys, niyaya ko kagad si Mrs. at ang aming dalawang anak para kumain. Dito nga kami napadpad sa Chong's Chicken Inasal. Napakaganda nga guys ng ambience dito sa lugar na to. Lalong lalo na paggabi guys. Yan guys. Pagkatapos nga namin mag-order guys, dali-dali na nga kami humanap ng mauupuan. Ito nga guys, binidyo ko yung kapaligiran guys. Yan, napakaganda nga guys oh. Dagdag ganda yung maliwanag guys. Ayan yung mga <clears throat> kubo. Diyan nga kami pumesto guys. Napakasarap nga guys ng ganitong feeling guys, yung may sarili ka ng pamilya tas mailalabas mo sila guys, kahit paminsan-minsan lang. Ito nga guys, binibidyoan ko nga yung loob ng kubo guys oh. Yun nga yung bunso ko guys, Ethan. Kaya napakasarap nga magpayaman guys. Dito nga guys, nagpadagdag na kagad ako ng extra rice kasi unli rice yung in-order ko guys. Chicken inasal. Tamang kain na nga tayo niyan guys. Napakasarap nga habang bitbit natin ng ating bunso.